What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ano pangalan niyo, Miss F?
Danny po.
Danny, ano?
Escanilla. Escanilla.
Ayan na. Kunin mo pangalan nito.
Kayo yung may-ari?
Danilo.
Kayo may-ari? Nakatira ka lang dito. Ayun.
Ah, ikaw ang may-ari, tay.
Hmm, pero siya nakatira.
Danilo. Kasi?
Nakikitira ka lang.
Ano po?
Magkalit Escanilla.
Ah.
Escanilla, Danilo.
Ba't ka nakikitira sa kanya? Alam mo na.
Alam mo na.
Mm-hmm.
<laughs>
Okay, Diyos ko.
Escanilla po.
Okay.
Owner, ah. Mag-asawa kayo?
Owner. Mm.
Mm.
Okay.
Hindi kasali eh.
Ito, kanino ito? Bato na.
Ito, bato na.
Boss, sino? Kayo may-ari, boss?
Asan?
Walang aso. Boss, ano pangalan ng may-ari?
Ah, uh, ako po, Joseph Joseph.
Nangungupahan?
I D po.
Owner?
Dito po ako.
Owner.
Dati saan ka galing?
Dito po kami sa may...
Sa loob. Kaya nung pinaano na, dito kayo pumunta.
Dito, kuya.
Ito sa akin, sir.
Ano pangalan?
Willie po.
Wala ho, ikaw ditong paupahan.
Willie Alab. Willie Alab.
Sige.
Alab. Owner.
Ito, sino umuupa dito? Naka-aircon ah.
Ito yan, oh. Oh.
Kanina itong ano? Sa'yo rin to?
Kanina? Hindi po.
Ba, naka-aircon, naka-aircon din pala yun, ano?
Ay, iba? Eh, may...
Ano pangalan dito? Kilala mo?
Ano ba yung, ano ba yung apelyido ni Juan Mare? Ano pa apelyido ni Elma? Ano apelyido ni Elma?
Rosario.
Elma.
Nangungupahan.
Rosario.
Ha?
Hindi po. Sarili niyo po lang yan.
Owner din.
Oo.
Owner.
Mga dito kami dati, sir.
Oo.
Ako po.
Na nagiba.
Hindi kaya pala, ano?
Ate!
Ay, nakatira dito.
Eh, mainit sir eh.
Naka-aircon, ang galing ah. Oh, very good.
<laughs>
Saan kayo nakatira?
Hindi naman bawal umasenso, di ba?
Hindi, oo. Oh, hindi naman kasi, hindi naman legal yung mga kuryente namin tsaka tubig.
Saan kayo, saan kayo nakatira dati? Dito?
Magkano upa?
Ah, ito.
Hindi din mo
Ano ba to? Ano na ngayon?
Nawasan na ngayon yan.
Upa mo dito?
Ah, nawasa na. Dito pala sila nakatira dati. Lumipat lang dito. Ito, naging nawasa na.
Oo.
Ah, kaya pala may harang, no? Ginagawa.
Eh, lupa ni Kwan yan, Madrigal.
Ah, Madrigal na may-ari. Ah, okay.
Oo, oh,
Dito.
Ah, ang kuryente nyo rito, tanong ko lang.
Illegal. Ah, illegal.
Legal.
May-ari, owner.
Pati tubig.
magkano ba yung upa mo dito?
May kontador.
May sarili kami.
Ah, okay. Sige, sige.
Five ba?
Oh, may mga tubo naman eh, no? Ah, dito sila dati mga kayon. Ah, naging nawasa na. Madrigal na, nakabili.
Walang nakatira.
Nono?
Ah, dito.
N O N O. Rizal. Rizal.
Dito. May tao?
Renter kayo.
Marisa?
Rizal.
Magandang tanghali sa iyo, Marisa.
Sir, magkano pa mo rito?
Saan?
Di ba buksan-buksan? <laughs>
Nasaan si Marisa? Tulog? Ah, sige. Eh, ikaw, ito to. Anong pangalan?
Thank you, Nay. Eh, dito.
Betty Lim.
Inventado.
Isa lang daw yun.
Imbitado?
Isa lang yan.
Inventado niya.
Ito. Ito.
Nanay ko po si Leia.
Magkano upa mo?
Marisa.
Uwe!
Ay, hindi po. Bali ito yung pwesto nila nanay dati.
Te. Eleven.
Dati kayo sa loob eh.
Diyan sa kami sa
Di ba?
Marisa ano?
Ligaya.
Ligaya?
Ri.
Regaya. Marisa Regaya.
Nangungupahan?
Ayan lang po ang paupahan dito sa kayo.
Ito to, nangungupahan din. Doon, may nang marami rin nangungupahan dyan eh.
Hindi po.
Sa'yo ba yan? Nangungupahan sa'yo?
Ikaw, sa ito. Pangalan.
Baby
Tapo!
Nakapunta ko dyan. Nasa trabaho.
Eh, Impat.
Kita mo yung iba, may mga aircon, no? Ang ganda. Eh, hindi naman bawal umasenso ang buhay ng tao.
Naman po.
Pero, alam niyo naman siguro na itong lugar na ito ay kalye, no?
Betty Lim.
Baka mamaya maghanap pa kayo ng relokasyon.
Kasi naman po, ano, ah,
Ayan na tayo, ayan na
Tao po, sino may-ari dito?
naanohan na rin po kami ng legal dito.
tayo, ayan na tayo. Kung nakinabang, katulad niya, no? May permit ba yan?
Tao po. Oo, pan.
Hmm. Wala. Ba?
Wala po, may trabaho po yung mga tao dyan.
Ano pangalan?
Saan po? Dito po.
Dito.
Kanino iyan ginagawa?
Ito po.
Oo.
Ha?
Romy Drilon.
May permit ka ba dyan?
May-ari, owner.
Opo.
Yung isa.
Di ba?
Edlin.
Kailangan bago ka magpagawa ng bahay, may permit ka sa City Hall, sa munisipyo.
Edwin, ano?
Inventado.
Oh. Ano ba itong lugar niyo?
May-ari din. Owner din
Opo.
Private property ba ito?
siya, owner. Hindi renter, ah.
Ano ba? Ano ba ito? Ano ba ito? Kalye rito?
Ay, dito.
M. Natividad po.
Ayun!
Ayan ang iyong natipid.
Hinahanap ko yung ayong natividad. Ito pala iyon.
Ito yan.
Extension.
Nako.
Kasi po, ito po yung ano eh, simbahan.
Extension.
Mm.
Yung pinag-anuhan.
Mhm.
Owner.
Ang nawawalang M Natividad.
Mm. Ito ay
<laughs>
Ito po yung iskinitang walang pangalan.
nawawalang M Natividad.
Oh, di ba?
Ito, ito.
Ito po.
Ah, ito, ito.
Opo. Kasi, sir, naalala nyo, tiningnan natin sa mapa ng mapping to. Halos pinag-anuhan to ng right of way ng Madrigal at Laperal property. Ayan, sir, ah, sinasabi ko na yung totoo.
This is this is government property.
O, di ba?
This is M. Natividad. Tagos ng Doroteo Jose.
Doroteo, sir.
Ito muna ang, ang problemahin ko. Diyos ko, puputi na ang buhok ko sa inyo. Tigil mo na iyan. Darating ang panahon, bubuksan ko na ito. O, ito na uunahin ko. Susunod na ito. Diyos ko po, ano ba yan? Sabi mo sa ate mo, nasilip ka mo ng siyudad ng Maynila, L G.
Sayang pera.
May mga pera naman kayo. Dito pa kayo nagtatayo.
Sir, wala nga po eh.
Ayan o.
Sir, wala nga po.
Paano ka nagpagawa ng ganyan kung wala kang pera?
Hindi amin yan, sir. Sir, magkano lang ang sinasahod ng asawa ko, sir?
Eh, sabi, malay ko.
J O lang din siya.
Oh, City Hall din? Mm-mm, Diyos ko, iha.
Magkano lang ang sahod ng J O, sir?
Mm. So, itong gagawin namin ha. Itong mga taga rito, ay nako, huwag kayo magpagawa na magpagawa ng bahay. Ah, nasisilip ko may mga aircon pa kayo ah. Hmm?
Pumuputi, pumuputi na boss eh.
Dito, ilan ilan dito yung may aircon, Diyos ko.
<laughs>
Pumuputi na boss eh.
Eh, huwag kayo mag huwag kayo mag ano, magpundar para dito sa hindi nyo pag-aari ha. Sayang ng pera ninyo.
Yun, galing.
Tama? Mm.
Kaya nga ako, sir, walang pundar, di ba?
Yun ang magandang sinabi ni engineer.
Diba? Kumbaga sa ano, para kayong sumusugal sa ano eh. Talo. Oh, okay na?
Kita sila sa
Mm-hmm. Eto na yung panahon, Missy. Ah, ma mama. Kumbaga sa ano, nakinabang na tayo na ng nakinabang dito. Pero naman, eto na. Ha? Baka mamaya humingi na naman kayo ng relokasyon. <laughs> Ha?
Ito palang iskinita na ito mga kayo, walang pangalan. Tapos yung uh, extension ng M Natividad, nahanap din.
Anong ginagawa mo dito?
Yung biyanan ko po.
Taga rito ka?
Opo.
Nasaan ang mister mo?
Nagtatrabaho po.
Ah, ibig sabihin, nangungupahan ka dyan?
Hindi po.
Sa'yo ito?
Sa biyanan ko po.
Ah, sa biyenan mo.
Siya.
Sa amin po, sir, to. Natatanda niyo po si Aling Maming, yung matanda dito.
Okay. Oh, aling mami. Mm.
Yung, ako po yung hipag niya. Tapos ito po, yung mga anak ko na po lahat ito.
Eh.
Tatlo po sila dito.
Mm-mm.
Pangapat kami dyan, ni Mister.
Okay.
Hinati-hati na po namin.
So, alam niyo na.
Opo.
Huwag kayo masyadong mag-ano dito. Na baka mamaya eh. Ah, ayan.
Oo nga po, sir.
Nakita na naman ng boss namin. So, ibig sabihin, alam niyo ito, kalye ito ha. Saka iyan, M. Natividad, na nakita ko dito, may mga aircon na yung mga iba. Eh, maganda naman, salamat naman umaasenso ang buhay ng tao.
Ay, oo nga.
Pero, magkano yung ganito?
Ay, <laughs> wala.
<laughs>
Uy, Diyos ko.
Sa inyo na.
Todo ala si nanay eh.
Ah, uh, so,
Uh,
Kung gusto niyo na.
mm-mm. Anyway,
Wala, wala namang ano
Cart
ganito, ganito gusto.
to eh. Wala namang,
Wala naman.
Cartier boss eh.
wala namang
Cartier yan eh.
<laughs>
Ang gusto ko sabihin, ah, uh, nandito na ang panahon.
ano eh, halaga to eh.
Ha?
Opo.
Yung Oroquieta, naalala mo, di ba? Mm.
Opo, opo.
So, nandito na po uli kami.
Mm.
Bubuksan namin tong kalye.
Mm.
Baka mamaya na naman, humingi na naman kayo ng relokasyon. Napakinabangan nyo na ng husto ito, Diyos ko. Aling mami, ha?
Anong gagawin namin?
Eh, di humingi kayo ng ano kay ano, Chairman Yaban, Yam, Yabaniego.
Yan Banyego.
Labaniego.
Labaniego.
Ah, nandito na po ang uh, siyudad ng Manila, kumakatok na po dito sa lugar namin.
Opo.
At kung ano ang ginawa doon sa Oroquieta, ganun din po ang mangyayari dito.
Okay? Napag-utusan kami habang nagki-clearing kami dito na ano ni city engineer. Oh. Ah, walang personalan ito ha.
Eh, chair, chairman namin, di naman kami na ano.
Kaya nga, pero talagang bawal eh. Ha? Bubuksan kasi itong kalye. Okay?
Sige.
Oh, mabuti naman. Yung iba kasi, katulad dito, nagpapagawa pa dyan, no?
Hindi na po namin ano yun. Basta meron na po kami tutulugan ng mga anak ko.
Oo, oh, eh, pinagbawalan ko na nga.
Okay na po sa amin yun eh.
Sabi, stop na yan.
Huwag na pong mag-ano.
Okay?
Opo.
Ah, sige, maraming salamat, ha?
Salamat po. Opo.
Okay na?
Okay po.
Maganda yung sinabi ni Engineer The Fearless Pulano, no? Pagka ganito ka, sa ganito ka nakatira, huwag na nga mag-invest sa mga aircon aircon. Kasi nga ang pinakamagandang invest, investment na pwede mong gawin sa ngayon is uh, bumili ng bahay at lupa.
Kabila, ha?
Ito ang uh, iskinita na walang pangalan. Ito ang uh, kalyeng walang pangalan mga kayon.
Ah.
Tagos ng Oroquieta.
Apa. Maalis na dito sa...
Ito pala yon.